Ang nakikita mo sa ngayon ay isang tao na tila gusto ng maging aso at ito ay si Toco. Isang Japanese na lalaki na sinasabing ginawang aso ang kanyang sarili. Masisisi mo ba siya kung napagod na siya sa pagiging tao? Tignan mo na lamang ang kanyang itsura, kung gaano siya kasaya sa kanyang kakaibang buhay. Nagpost pa nga siya sa camera na parang aso at gumagawa siya ng mga kakaibang trick at sumusunod sa utos ang posibleng kanyang may-ari. At pwede mo pa nga siyang tapikin na parang aso. Ano nga ba ang pumasok sa isip ni Toco? Bakit siyang nag-decide na maging isang aso? Yan ang aalamin natin sa ngayon. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Ang tao na ito na pinangalanan Toco ay gumastos ng mahigit fifteen thousand dollars para maging isang aso. Subalit kahit na ganito, tignan mo naman na parang masaya siya sa kanyang sarili. At pumunta pa nga siya sa isang Japanese talk show at sinabi niya na ang mga quadrupedal animals ang kanyang paborito, lalo na ang mga cute na hayop. Ayon pa mismo sa kanya, ang collie ang paborito kong lahi at ito ang dahilan kung bakit akong nag-decide na sumama dito. Subalit, malamang siguro mayroong higit pang backstory sa likod ng kanyang transition. Ayon mismo sa isang Japanese channel, pagod na raw siyang maging isang tao, kaya naman pinili niyang maging isang aso. At ito ay isa lamang sa mga dahilan kung bakit nais naming hilingin sa inyong mga nanonood ng video habang natututo tayo kung paano tanggapin ng mga tao, kung sino talaga sila at kung hanggang saan ang kanilang kayang gawin. Subalit ang bagay na ito ay talagang kakaiba, tama? Ang tao din na ito ay walang sinasaktan na sinuman at ginagawa niya lang ang kanyang kagustuhan. At ayon pa mismo sa kanya, niyayakap niya lamang ang kanyang inner child na nagpapasaya sa kanya. At marahil siguro ginagamit niya lamang ito bilang isang paraan para makatakas sa totoong problema. Subalit, sa tingin mo ba ang ginawa niyang ito ay sumobra na? Kaya mo bang tanggapin ang mga bagay na ito? Ngayong alam mong dapat nating payagan ang mga tao na ipahayag ang kanilang sarili? Dahil malay mo siguro, ginagawa niya lamang ito para makakuha ng atensyon. At ang totoo, habang pinag-uusapan natin ng isang lalaki na naging aso, ito ay ganap na hindi makatotohanan. Ito ay isang fifteen thousand dollar costume na tumagal ng halos apatnapung araw upang ito ay magawa. At hindi ito isang bagay tulad ng isang plastic surgery. At tulad na lamang ng nakikita mo, siya ay naging active sa social media para maabot ang mga tao gamit ang kanyang mga video. Humihiling pa nga siya sa mga tao na mag-subscribe sa kanyang channel at sinisigurado niya rin na alam lahat ng tao ang kanyang ginagawa. Ngayon, sa tingin mo ba titignan mo siya ng kakaiba kung hindi siya nag-post ng mga larawan at video? At kung ano man ang kanyang napagdesisyonan, talagang patuloy na sinusubok ng internet ang ating tolerance. At habang tinitignan natin si Toco, isang tao na hindi nananakit ng sino man, at isang tao na nagsasabi na ito ang nagpapasaya sa kanya. Handa ka bang tanggapin ang mga ganitong bagay? O mayroon ka pang masabi pang iba? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.